Aside from pagiging artista, Rocco, ah, of course, sa katawan mo pa lang, alam namin sporty na sporty ka at mahilig kang mag-workout.
Mm. Mm.
You are into Muay Thai and ah, boxing.
I am. Yes.
Ano? Aside from that, yes, yes.
And you tried boxing at, our, at my gym. <laughs>
Uh, at a- ano pa? Ano pa ang ginagawa mong physical activities para ma-maintain mo yung katawan mo?
Of course, I do weights. Uh, ngayon, um, one new thing that I'm doing, uh, I run a lot.
Alright.
Mm, it's fun, it's fun. It's actually nagsimula yung pagtakbo ko nung uh, nawala yung aso ko <laughs> sa village.
Mm-hmm, mm-hmm. Oh, yes, yes, yes.
So, um, ginagawa ko habang nagja-jog ako sa village, hinahanap ko na rin yung aso ko. So, may neck exercises na <laughs> naman.
Oh, <laughs> wait, pero hindi, wala, wala. Walang balita.
Wala, hindi ko na nahanap. So, malungkot. Pero after that, nasimulan ko na mahalin yung pagtakbo. Mm.
Yes, oo. Itong Muay Thai and boxing, um, papakitaan tayo ni Rocco ng, ah, w- do, do you mind?
Talaga?
Kaya ba?
Yeah.
Kaya ba sa iyong outfit?
I don't know kung kakayanin ko sa aking outfit.
Ah, sige. Hindi kita masasabayan dahil alam mo na.
<laughs>
<laughs>
So there's the, um, ano ba yan?
Ano mga mga basic uh, jab?
There's the jab. Yan.
Oo.
May, um, g- pwede mo gamitin yung uh, shoulders mo and the legs para itulak.
Yes. Right?
That's to get your distance from your opponent. Yun. And then um, sa Muay Thai, there's the elbow.
Nice.
It comes when you go close to your opponent, ang tatama yung elbow mo, siko. Going to the forehead, going to the top of the head, hooks.
Aray.
So when it comes, yun yun.
Yes.
<laughs>
So, exercise na siya. Self-defense pa rin talaga.
Self-defense din, yes. Na magagamit yan.
Oo, oo. Usong, correct. Alright.
Mm.
Bayan Ko. Talagang napakalaki ng uh, tagumpay ng Bayan Ko, Rocco. How does it make you feel?
Maraming salamat.
Everyone calls you mayor.
I don't know. Sabi ko kanina, um, tuwang-tuwa pa ako sa mga tao kasi um, grabe po ang feedback sa Bayan Ko. And uh, kudos sa ano, uh, buong staff at uh, team ng Bayan Ko dahil uh, maraming uh, n- maraming naging followers ng Bayan Ko. They, they watch uh, every week. Uh, inaabangan nila, sinasabi nila sa Twitter na sana ilagay sa G M A, uh, sana gawin series.
Ma-extend ba yan? You have two more episodes to go, no?
<laughs> We have two more episodes.
Okay.
Uh, nung huling episode, pinakita yung recap ng episodes one to five. So, um, ngayon, um, patapos na ang Bayan Ko at uh, we're sad pero happy dahil magaganda ang feedback sa, sa show na yun.
Oh. Alright, congratulations. Bayan Ko, Unforgettable also.
Thank you.
You're busy with Unforgettable.
Yes, kakapasok ko lang po sa Unforgettable at uh, masaya-masaya ako doon sa role ko dito dahil uh, balik-tambalan kami ni Kylie.
Aha, yes.
At uh, the last time that we worked was, um, uh, worked together was uh, Good Daughter. That was uh, last year, last year I think.
Mm-mm. Aha.
So balik-tambalan kami at uh, we're excited to always um, work together. Uh, saya.
Galing talaga, ha. Iba-ibang roles na rin ang nagagawa mo. Ano pang role ang gusto mong gawin, Rocco?
Um, so far kasi, um, ang, nag, ang ginagawa ko, um, yung Bayan Ko, Uh, mayor ako doon uh, sa Unforgettable. Uh, maging love interest ko si Kylie. Um, yes, um, I'll be um, I'll be playing Jonas Burgos uh, sa Burgos, sa story ni Burgos under the direction of Joel Lamangan.
Nag-Pedro Calungsod ka na, nag-Jose Rizal ka pa. Yes. All right.
And I'm excited for that. And I uh, may isa pa akong project, Ibong Adarna. Ito, prinsipe naman ako. <laughs>
Galing, galing, Rocco. We wish you all the best.
Yes. Thank you, thank you.
Thank you, thank you for being here. Mga kapuso, hindi pa riyan nagtatapos ang ating umaga kasama ang hunk na ating kapuso, si Rocco Nacino. Mamaya, makakalaro pa natin siya sa isang Human Velcro Challenge.
Wow.
Alam mo ba yan? Kung saan makakalaban niya ang team ng ating U H Hunk na si Paring Drew.
<laughs> Hindi.
Sino sa tingin niyo ang mananalo?
Nako.
Team Drew ba kayo o Team Rocco? Nandiyan ba si Drew?
Team Rocco!
Team Rocco ko. Team Rocco ko.
<laughs>
Wala si Drew. <laughs> Alright. Samantala, puntahan naman natin si Lynn.